Ito yung isang iniisip ko rin dito, no? Yung, yung vulnerabilities. Kasi si President Marcos, sorry sa mga fans niya, no? Trapo rin naman yan eh, di ba? Uh, to say the least. That's an understatement. At yung mga babangga niya rito, o binabangga na, ay mga trapo din. Okay? Ano yung punto ko rito, Attorney Barry? Example, dun sa nilabas niyang listahan ng fifteen top contractors na nakabuslo ng ilan ba? Nasa one hundred billion, di ba?
Yeah.
twenty percent uh, noong uh, nasa more than five hundred billion worth of flood control projects since twenty twenty-two.
Tama.
Eh, yung isa ron, campaign contributor ni, ni Chiz Escudero. Diba? Yun pala, nag-raise na ng red flag yan, diba?
Tama.
At inamin naman ni Chiz Escudero na nakatanggap siya ng magkano ba? thirty million lang naman. No? Maliit na bagay.
thirty million lang.
At saka bakit naman kasi pinagdidiskitahan yung one percent lang naman, di ba?
one percent lang daw yung napunta sa kanya, ano, sa contractor.
Eh,
Oh.
eh, five billion lang naman talaga. No? Eh, sorry po, sorry po. No? Napakaliit na bagay lang, dapat na, lang naman talaga nun. Pero ang point ko, in terms of vulnerabilities, dahil mga trapo lahat yan, eh baka bumalik din kay President Marcos. Paano kung masilip din yung kanyang sose? O, na lumabas na, teka, meron din nag-contribute sa'yo na government contractor eh.
<chuckles>
Kumbaga, madaling butasan by the very nature of their trapo politics. Kasi hindi naman yung tipong ano, no, grassroots-led uh, campaign and victory.
Yeah.
Hindi ba? Yung tipong wala kang tinanggap. Siguro tumanggap ka sa mga ordinaryong Pilipino, magtataho, et cetera, et cetera. Uh, pero hindi yung sa pero, pero hindi yan ano eh, hindi yan uh, tawag dito commonplace among politicians. Maraming contributors yan, di ba? Kumbaga, my point is, let's talk about the vulnerabilities of the president himself.
Tama.
Uh, in this fight na don't get me wrong na, kailangan suportahan ito.
Hindi, kaya nga ako tingin ko, ah, isang option that he should, ah, explore ay ipasa sa mas independent na opisina, di ba? Um, ideally, ombudsman 'yon, di ba? Sa ating sistema kasi at sa ating konstitusyon, ombudsman ang gagawa niyan eh. Ang problema mo ngayon, outgoing yung, ah, ombudsman, wala pang, ah, pinapalit, and hindi rin exactly mataas ang confidence level ng madaming tao sa current, ah, occupant nung, ah, nung posisyon na yan, di ba? So, ah, pag ganon, eh, ano pa ang kanyang option? Well, si, ah, Tito Sotto kanina, nag-file yata ng bill uh, pushing for an independent commission. Pero yung kanya yata medyo permanent, di ba? Isang posible.
Maganda yun, ha? Maganda yun.
Oo. Ang isang posible dyan, gagawa ka ng medyo hindi necessarily permanent. Na, kung maalala mo, di ba yung Truth Commission na sinimulan nung twenty ten, nung naupo si PNoy?
Yeah.
Parang ganon. Kasi at least yun, medyo arm's length, di ba? Ang, uh, ideya, hindi mismo siya. So kung ano man yung vulnerabilities niya, uh, hindi, hindi agad-agad matitaint yung, uh, yung process.
Ah, kung ang ma-appoint mong mga taong, ah, mauupo doon ay meron namang credibility, yung proseso sa pagpili, merong partisipasyon yung mga ibang stakeholders, posibleng maging mas, ah, credible. Pero again, ang presumption nun, gusto talaga niyang dalhin ito sa tamang sukdulan. Ibig sabihin, eh, ang iniisip niya dito legacy niya, 'di ba, bilang, ah, presidente, 'di ba? Malaking issue 'to, ah, three years na lang ang naiiwan sa term ko, eh, gagawin ko 'to dahil, ah
Hmm. De- defining moment.
defining moment para sa akin, ito ang aking iiwan sa taong bayan, 'di ba, ah, as a part of yung aking legacy bilang pangulo.
Mm.
Ang tanong, eh, willing ba siyang gawin lahat ng kailangan para i-follow through yun? <laughs> Yun yung tanong. Kasi sa totoo lang, tama ka, eh. Ngayon pa lang, ang dami ko na nakikitang mga, ah, social media posts na, eh, ba si Bongbong Marcos ang magsisimula niyan, eh, eh, hindi pa nga nagbabayad ng buwis yan. Yung pamilya niya hindi pa nagsoso <chuckles> yung pamilya niya hindi pa sinosoli yung ninakaw.
Ha?
Alam mo ba yun? Eh, meron siyang ano, eh, meron siyang bagahe, 'di ba?
Mm.
And therefore, ah, kailangan maging conscious din siya doon and 'di ba, ang pinaka isang paraan para mapausad mo at magawin mong credible yung process, gagawin mong susubukan mong gumawa ng mas independent na kikilos at mag-iimbestiga, 'di ba, nung, ah, nitong, ah, anomalyang, ah, ito. Eh, pero ang tanong, gagawin ba niya?
Mm, tsaka siyem Oo, tsaka nga ang balancing act dito, eh, hindi mo masyadong i-antagonize yung mga members of con- Congress. Baka ikaw yung ma-impeach. Ay ay sorry, nadulas.
Although although yung flip side nun ay pwede mo rin gamitin 'to bilang ano ba, si ito yung cynical perspective diyan. Pwede mo din gamitin bilang parang, ah, panglatigo dun sa mga medyo pinagdududahan ka <laughs> o pinag pinagdududahan yung iyong yung iyong leadership, 'di ba, in these last three years, 'di ba? Ah, uma umayos kayo kundi, oh, 'di ba?
Tingnan ti tingnan natin. Tin Tingnan natin kasi baka mas sobrang ma-antagonize niya yung mga miyembro ng dalawang kapulungan, eh, baka siya yung ma-impeach forthwith.
Pwede rin. Ngayon lang ako eto honestly, ngayon lang ako naka-experience ng ganitong sitwasyon na yung presidente ang nag-iingat na ma-antagonize yung mga members ng <chuckles> ng Kamara at ng Senado.
Weird 'no? Kasi sa presidential system natin ang lakas ng presidente, eh, 'di ba?
<chuckles> Sa totoo lang, 'di ba?
And we know and we know kung bakit ang lakas niya lalo in terms of, ah, controlling the house, 'di ba?
Mm, 'di ba? Eh, so hindi kaya nga, eh, kaya nga babalik ka din babalik tayo dun sa the whole point of yung show of strength dun sa SONA, eh, 'di ba?
Okey.
Gusto niyang ipakita na hindi siya lame duck, gusto niyang ipakita na kaya niyang maging, ah, malakas na leader, 'di ba? To quell yung mga doubts even among yung kanilang, ah, koalisyon. Eh, kailangan merong follow through yun kasi otherwise, yun nga, yung gaya nung sinabi nung nasa nakausap mong <chuckles> member ng Congress, 'di ba? Hindi takot sa kanya, 'di ba? Yun yun.